Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe. Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Update for Miss Universe 2025, inilabas na nga ni Miss Universe Thailand ang kanyang official national costume at tunay, grabe, ang tunay na obra maestra. Ang Thailand ay kilala sa kanilang makukulay at malalalim na kwento ng kultura at hindi sila nagpahuli ngayong taon. Ipinakita nila ang kanilang national costume na pinamagatang Suvarnaraksa, The Guardian Giant of Suvarnabhumi. Ayon sa kanilang konsepto, ang costume na ito ay inspired sa pambihirang Guardian Giant sa Thai folklore, isang makapangyarihang nilalang na sumisimbolo ng lakas, karangalan at proteksyon ng kanilang bayan. Ang napakagarang kasuotan ay gawa sa radiant gold, kumikislap at kumakatawan sa kayamanan ng kulturang Thai at sa kanilang malalim na karunungan. Para kang nagsuot ng ginintuang baluti ng isang higanteng tagapagbantay. Ito ay tribute sa mga alamat na nagbabantay sa lupain ng Thailand na para bang nagbibigay ng basbas at proteksyon sa kanilang kandidata. Grabe mga kapageant, ang bawat detalye mula ulo hanggang paa ay talagang pinag-isipan. At ang gumawa nito ay isang kilala at respetadong designer mula sa Thailand. Hindi lang ito costume, isa itong visual storytelling ng kasaysayan at pagmamahal nila sa kanilang kultura. I-reveal ang national costume na ito live ngayong November 19. At syempre, available pa ang ticket sa Grand Ticket Net para sa mga gustong maging bahagi ng pasabog na ito sa personal. Ano ang masasabi niyo mga kapageant? Palaban ba ang Thailand ngayong taon? I-comment lamang ang inyong reaksyon at syempre huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating channel para updated sa lahat ng Miss Universe happenings. Maraming salamat sa panonood.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna